Oo, saan punta mo?
Mag-gym!
Ba't ka mag-gym?
Eh, ang taba-taba ko na. Gusto ko na magpapayat.
Bakit kaya magbuhat ng mabigat?
Siyempre, ako pa ba? Ano akala mo sa akin, mahina? Tsaka di lang yan napapaganda ng katawan yung pag-gym. Nakakatulong din yan sa healthy lifestyle natin yung pag-gym. Kaya kung ako sa'yo, mag-gym ka na rin. Laki ng tiyan mo. Naglalakad ka nga lang. Hinihingal ka pa. Hindi naman ikaw magbuhat nito eh. Tamad-tamad mo talaga.
Di ba malakas ka? Yan, sakto yun, no? Oh, gym pala eh. Oh, yan.
Tabi ka dyan, baka ibabagsak ko to sa'yo eh.
<laughs> Lakas mo pala, no? Oh, yan, buti ngayon sa'yo eh. Kaysa mag-gym-gym ka, makinabangan ka pa.
Daming sinasabi ng tamad.
Ang lakas ng kapatid ko, oh. Oh, parang nag-gym na rin, oh. Yan. <laughs> Gusto mo tulungan kita?
Tahimik ka dyan, baka ibabagsak ko talaga sa'yo.
Taas mo. Oh, gawin mo na 10 beses pababa pataas. 10 beses. O, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. <laughs> Oh, diba? Di mo na kailangan pumunta ng gym. O ngayon, pwede mo na itapon yan. Gago, ba't mo sinama yung trash can?
Sabi ko, itapon eh.
Sira ulo, ako naman yun. Sabi ko yun.
Eh, dadalhin ko na tong dalawa para hindi na magbuhat-buhat.
Kaya mo?
Oo, ano akala mo sa akin, mahina? Kahit sumakay ka pa sa likod ko.
Sige nga. Sige nga. <laughs> Kung sino man yung naligaw ng kapatid ko, ihinto mo na. Ganun tayo kalakas to, parang lalaki. Mabigat po talaga yan? May laman ba yan?
Malamang!
Try ko nga. Ako niloloko mo ha. Babato ko talaga sa'yo to.
Hindi yan, may laman yan.
Gago, bigat. <laughs> Ang bigat niya.
<laughs> Kalalaking tao mo, mag-gym ka na rin, uy!
Ang bigat niya mga katapang, grabe. May laman nga yan, oh. Gago, ang bigat. <laughs>
Ayan na nga, bukas ako mag-gym. Pagod.